Mayroon tayong click ngayon na uh, i-overhaul mga sir. Dahil yung kanyang tunog ng makina makalampag. Start natin. Tinanggal ko na rin yung C V T dito mga sir. Papansin nyo, tinanggal ko na yung C V T clear, C V T niya rito, pulley. Yan. Uh, kung marinig nyo yung tunog na ganyan, yan, tug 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 tug, saka ano, iba yung tunog. Kapag ka once na ganyan yung tunog ng motor ninyo, kapag tinanggal nyo dito, kahit na hindi nyo tanggalin yung pulley dito, mararamdaman at mararamdaman nyo yung ingay na yan. Pero hindi siya ganun kalakas. Kapag ka tinanggal nyo na yung pulley, doon na siya nagkakaroon ng uh, mas malakas na ingay. Hindi po yan sa ano mga sir, ha? Hindi po yan sa connecting rod. Hindi yan doon sa may part ng uh, magneto. Yung nandito sa sigunyal, yung uh, issue lagi ni Click na kapag ka, uh, nag-aftermarket tayo na spring, tapos uh, nababayaan natin din sa langis, kinukulang sa langis, ito yung nagiging uh, epekto. Yan, tug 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 tug, gumagalaw. Yan, patay mo natin yung makina. Patay natin yung makina. Kaya nagkaroon siya ng ganyan dahil kapag uh, itong uh, sigunyal niya, ginalaw mo siya ng ganyan, mararamdaman mo, malakas to. Yan. Kaya yan yung ano, yung gagawin natin mga sir. Mag-overhaul tayo. Paghihiwalay natin yung makina saka yung chassis, makikita natin mamaya yan kapag natanggal natin tong uh, makina. Paghihiwalay natin. Kapag ka nagpapahiwalay kayo, tandaan nyo lang yung ano, yung mga kwan, mga wire dapat hindi nahahatak para hindi kayo dumoble ng gastos or gagawin para hindi rin ano, nag-check engine. Yan, pag-ihiwalay natin yung makina saka yung chassis, tapos wawalwalin natin to. Dito hindi ko pa bibilin si si sir, yung may-ari nito. Hindi ko siya paggagastusin ng malaki kasi ito mga sir, nagagawa niya ng paraan. Build up kung tawagin. Dinadala sa machine shop. Kaya ito, dadalhin natin ng machine shop at uh, bibigyan ko na lang siya ng ng ano, isang side na sigunyal, tapos dadalhin ng machine shop para hindi na gumastos ng malaki si sir, kasi kaka top overhaul lang daw ito mga sir. Medyo galing na rin sa gastusan ng malaki. At uh, pagkakakwento, pinagawa niya daw sa iba, eight thousand yung nagastos niya sa top overhaul, engine refresh, yung nagpalit siya ng block. Yung sa akin din naman, five two five three to five five yung pinakamalaki ano, uh, top overhaul.
Depende yan sa ano, sa pisa. Kung mas maraming sira, mas mading, mas marami din yung ano, yung gastos. Pero standard na sa akin yan hanggang five five lang. Sa kanya ano, eight thousand top overhaul. Isa nga sinisingil ko nga ng ganito, kasama yung block, eight thousand na kasama ng overhaul. Kapag ganito. Nakadepende din naman yan sa may-ari ng motor o sa inyong mga sir kung medyo sensitive kayo, eh mas maganda bago. Pero kung hindi naman kayo sensitive at may tiwala naman kayo sa mekaniko nyo, ipagkatiwala nyo na lang, lubos-lubosin nyo na. At uh, hindi naman kayo paggagastusin ng malaki niyan. Yung mga trusted nyo nang gumagawa. Kaya paghihiwalay na natin ito mga sir, para makita na natin yung kalampag na sinasabi ko. Kasi ang problema, nandito sa side dito, sigunyal. Kaya paghihiwalay na natin to, ha?
Papapalit lang ko. Pangit ng kulan.
Baka di maganda yung coolant. At uh, meron pa tayo isang ano, uh, overhaul. Same din sila. Ito mga sir, hindi, hindi ito ano, hindi ito talaga. Ayan, napag-iwalay na ni Kapulong yung makina, saka yung chassis. At uh, ito na yung makina niya ngayon. Wawalwalin muna natin to. Basta kapag ka once na kayo nagpapa o nagwawalwal, segregate nyo na lang. Side by side na lang kayo. Para hindi na kayo malito. Kung sakaling uh, assemble nyo na siya, uhugasan nyo siya, i-segregate nyo na. Yan, tatanggalin muna natin ito mga sara. Pag-ihiwa-hiwalay muna natin. Ito na mga sir, nawalwal na natin yung makina. Yung uh, tunog na narinig natin bago natin ito kalasin, nanggagaling po yan dito. Yan, dapat ang uh, standard kasi nito, hindi mo dapat ito makakamay ng mahuhugot ng ganito. Pero dito, yan, tatanggal mo na. Tapos ito may tama siya. Nag-start daw itong ingay nito nung ano, nung nag-stack up yung polar. Kaya ginray niyan. Tapos masama pa, ya, tamaan nyo niyan. No? Kaya matinding liha yung gagamitin natin dyan. Sabagay ito, papalitan na natin to. Yan, naiwan na yung bearing doon na dapat hindi na iiwan. Tapos yan, piston niya, bagong bago pa.
Sa pa
Yung block, yan, all goods. Bukod-bukod lang dito sa ano. Wala namang gasgas yung block niya kasi bagong palit pa lang yan. Ito yung bearing. Yan, goods. Bukod lang sa ingay, nakalampag.
Yung Gis. Gis na ginamit. Ayan, meron din tayong kinakalas din na isa. Na sigunyal din yung problema. Maingay din. Ayan, kaya bukas, dadalhin natin sa machine shop yan. Parehas. Ito. Sabay nito. Okay, ito na mga sir, yung ang uh, maingay na panggilid. Hindi ko na sa inyo na ipasilip yung uh, pagbuo ng makina. Dahil uh, busy tayo, ayan, oh, wala tayong ginagawa ngayon. Honda Beat. Ayan, ibalik ko na. Tapos itatry natin siya paandarin. Paandarin mo nga, Long. Yan yung may-ari, oh, yung. Okay, ayan, maanda na. Ayun, wala na yung ingay niya mga sir. Oh. Hindi na siya makalampag na tulad dati. Na kapag uh, unang start mo, mararamdaman mo na kaagad yung ingay ng makina. Ito, smooth na smooth na. All goods naman na lahat. Ayan. Yung isa na lang yung uh, susunod natin yung over, ano, i-assemble yung makina. Ayan, tahimik na tahimik na. Wala na yung kalampag, vibration na lang ng uh, clearance yung naririnig ninyo. Pero dito sa part dito, wala na. Ayan, goods na goods na. Pwede nyo nang makuha to mga sir. Kasi ito na lang yung kulang. Ayan, galing kasi ng machine shop, sabay diretso ng ano, pagbuo. Di, di ko na sa inyo na ipakita. Gawa kasi ng uh, busy busy tayo mga sir. Ang daming uh, kapila ngayon. Kaya hindi ko na na-video. Nakalimutan ko na. Pero marami na akong na rin ako naging video ng ganon. Kaya uh, yun na lang yung balikan nyo. At least all goods na to mga sir. Uh, tahimik na tahimik na. six thousand lang po yung aking siningil. All in na. Ayan, balikan natin yung clearings. Okay. Ha? Ayan mga sir, tahimik na. Hindi na siya, ano, gargar. Alright, pwede mailabas yan. Pipib. Kaya nakasimangot ka pulong. Kasi dadalawa na lang tayo, nakasimangot ka pa. Pangit mo na nga, nakasimangot ka pa. <laughs>